Ulong iya, biga, ano.
Naunahan si Kuya Eric.
Aray ko, maiikutan ka pa. Aray ko, yun ang sinasabi ko,
Yun.
Ayun, sabi ko, naikutan.
may ikutan. Huli sa likod ng putang na. Ay, akala ko. Kapulong ko.
FK!
Sauce, dumadaloy sa ugat. MjolnirSpiderload, sunog ang bawat galit. Mainit na laban, ako ang sigaw.
Balakad.
Wala kang takas,
Yun.
Uy, gago ka.
Uy, takbo.
ako ang iyong apoy.
Dalawa yung ano dyan.
Lumambot eh.
Ayun, maglalaban.
Gago ka, malilikuran ka pa.
Hindi, maluwag ata.
Gago ka.
Ayun, sambalik.
Ikaw kaya ayaw maglalakad masyado.
Oo. Patay ka dyan. Ako! Ayan na, patay
Ayun,
Yan ang
ako.
lumaba na nga.
sinasabi ko. Pag naramdaman niya.
Puta, ayun.
Oy, putang ina, kaso!
Hindi, takot pa rin yung itim.
Kaso!
Umilalim. Isa. 17.
Ayun.
Direct.
Lalong makapit yan.
Wala na to.
Malakas.
Hindi, may oras ka pa.
Papatay eh. Kaya nag-ano ako eh.
5 seconds.
3, 2, 1.
Wala na. Patay na to.
Lakad.
Buhay na buhay.
Ang layo na yung ginawa ni sir na ano eh, na line of death eh.
Ayos na.
Wala, paboran lang naman yung line of death.
Wala. Ulong iya, biga, ano.
Naunahan si Kuya Eric.
Aray ko, maiikutan ka pa. Aray ko, yun ang sinasabi ko,
Yun!
Ayun, sabi ko, naikutan.
may ikutan. Huli sa likod ng putang na. Ay, akala. Kapulong ko rin.
FK! <laughs> Ang ganda ng video ni Boss Ace, oh.
Oh.
<laughs> FK!
FK, oh.
<laughs>
Naikutan siya eh.
Oo.
Kitang-kita ko eh.
Okay. Ako na.
FK. Second fight, FK.
Ako na, Eric.
Lakad, lakad. Lakad, sirit pala yun.
Diretso, tahimik na diretso eh.
Ito na.
Kagat ako, ah.
Op, op, op. Takbo, ang bilis.
Ang buling gagamba, ibig sabihin walang ito.
Kaskas, parehas.
Yan.
Patay ka.
Patay, putang ina.
Magaling sumalag parehas para sa dulo.
Ay, nabuga.
Bumabag pa rin.
Oy, gago ka, putang ina mo, nasa kanya yung tap.
Bumabag pa rin.
Sumalag siguro.
Ayun.
Yan, babagin mo na lang.
Putang ina mo, nasa ilalim ka na naman, gago ka.
Puta, sa ilalim na naman, oh. Ilalim na naman talaga.
Ang ina mo.
Putang ina.
Pag tumuldok siya, lalaban siya. Hindi. Isang
Nang
Nasa kanya tapang eh.
lagpas.
lagpas.
Ganda-ganda sa Bulacan eh.
Boss. Ano, boss?
Yun.
Ayun, lalagpas talaga.
Dalawang lagpas.
Putang ina mo, nakatakbo.
Ti, laban ng ipis. Ang lalaki, oh, putang ina.
Ina mo, ang lakas ng istorya.
Ang bilis.
Patay.
Patay yung malaki.
Masag na. Ay, ay, ay!
Ay, yo, gago.
Ay, gago ka, naikutan, pare.
Tigas, oh. <laughs> Tigas.
Ay, hindi nagbabago lakas na.
Second bakol.
Wala na. Sabi na.
Oh.
<laughs>
Ang ina ka, talong tayo.
Win. Yan na, 11 ang pusta.
Ayun na, dapat hulog na naman, oh.
Yun!
Un.
Kinain na. Putang ina mo, nabalik.
Kinain ka na.
Kinain. Kinain na.
Yun, kinain ka na. Mukha tama sinakmal.
<laughs> Kagat yung mukha.
Nabalik ano?
Kagat yung mukha nun sa'yo eh.
Sa dumunggab.
Ayun, nagkapalit na. Siya pa rin pala.
<laughs>
Hindi mo
Nakita ko, mukha tama
Hindi na
masabi.
nun sa'yo.
bibitawan niya.
Takbo, guys.
Rawr!
Tangina, kuya. Wala na,
Away pa rin siya eh, oh.
Wala na.
kinain. Uy!
Oy, bumitaw.
Abante ka dun, pare.
Dumadaloy sa ugat.
Naramdaman niya.
Mjolnir Spiderload, sunog ang bawat galit.
Mabilis pa rin naman eh, oh. Ah!
Mainit na Ako ang sigaw, wala kang takas.
1, 2, 3,
Ako ang iyong apoy.